Pit ang bebe namin. Ayan, naka-plaster na siya. Pagupit na siya.
Ay, oh, dito siya.
Oo.
Tama na.
Mm. Pakalbo, kalbo.
Alis ka muna, alis ka muna.
Ah.
Dito, ha. Ito, tutungtong, ha.
Ayan. May pet, ano na pala dyan, no?
Oo.
Pet Clinical Services Laboratory Services Galactic Galaxy Post Animal Clinic. Animal Clinic.
Kaya kalbo na lang, ha.
Ah. Ah, <laughs> very good ah. Very good. Di na, ka, di na ako kailangan dyan, Amiro. Di na kailangan si mama dyan. Ah, very good ah. Galing, galing. May channel yan eh. Liit pa ng channel niya. Nag-YouTube ka ba? May channel siya eh.
Channel siya.
Ah, habang maliit pa. eight hundred plus subscriber siya eh.
Sana i-record ko na lang ito.
Ah, si Amiro. Amiro Rex pangalan niya.
So, pagupit si Amiro.
Oo.
Kay J R Barber Shop.
Amiro Rex. Minsan sinasabihan niya ako, videohin siya. <laughs> Siya mismo nagsasabi.
Ah, oo. Channel siya eh.
Habang maliit pa, paglaki mo, milyonaryo ka na.
Oo, pwede.
<laughs> Oh, di ba?
Oo, yun.
Tingnan mo si Boy Tapang, nabilhan niya yung mama niya ng bahay.
Oo, pag pag oo.
Saka nung birthday ng mama niya, may, may ano, binigay siya.
Mali, maliit pa binigyan nilagyan ng channel, ano.
Mm-mm. Ikaw, wala ka?
Wala. Paano ba, paano, paano ba magano ng channel?
Hindi, sayang yung ano mo, yung ano mo. Sayang yung skills mo. Dapat, dapat may ano, may, may channel ka.
Nagbayad ka pa yata dyan eh. Nagbayad ka ba?
Sayang skills mo.
Bakit?
Nagugupit ka.
Marami kang followers.
Para ipakita mo sa tao. Diba?
Hmm.
Dali lang naman gumawa nun.
YouTube channel.
Punta ka sa YouTube. Tapos ano, may Gmail ka ba?
Meron din.
Create ka ng ano, create ka ng channel, tapos lagyan mo ng picture mo.
Tawag. Tapos, may bayad.
Tapos mag-upload ka na.
May bayad, wala.
Wala. Wala bayad.
Sayang. Wala may bayad. Wala may bayad.
Ikaw yung babayaran kapag monetize ka na.
Pag marami kang ah, pag verified ka na, pag verified ka.
Ikaw yung babayaran ng YouTube. Mm, pag monetize ka na.
Mon nang monetize ka ng Meta na mga ganun.
Mm-mm. Sa F B meron ka rin?
May mga ano, kasi bihira ako mag-social media kasi.
Ah, busy, no?
Oo.
Napuwing ka? Napuwing?
Huwag mo yung punas yan. Punasan mo siya.
Ah, punasan, punasan, punasan.
Malay mo, di ba? Pagka ano, tapos bawat laban lumalaki siya.
Oo.
Continuous lang yung ano niya.
Oo.
Mamamonitor na ng mga tao.
Paglaki niya, siya na bahala sa channel niya. Mag magtuloy.
Ganun nga ginagawa ni Mang Nanay eh.
Hmm. Yung magulang nag-aano.
Hmm.
Mag-channel, mag-YouTube channel ka rin. Sayang din yun.
Wala kasi akong time.
Ay, hindi ka nag-ano 'no, minsan ka lang no ano. Busy ka lagi.
Hmm, sila.
Hmm.
Anak ko yun, nagtitiktok.
Ay, gano'n.
Ewan ko may channel.
Baka meron din siya, YouTube. Mamalengke pa kami pagtapos nito. Nagmahal na pala gupit. May eighty na pala. Dati ano, eh, seventy.
Ito, paita na, paita.
Ah?
Ito na sa akin pa.
Wag na.
Hindi, malapit na ito.
Oo. Ay, ito pamunas na, wag yan ipunas, lalo ka mapupuwing niyan.
Huwag yan.
Ito, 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 to, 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 to.
Punasan mo nga ng gano'n.
Yan, magpulbo ka. Okay na? Ah, hindi pa pala.
Linisin mo to.
Wag mo ilagay ito sa mata mo, ha? Ito lang, oh. Yan. Para hindi ka puwing. Buti na pagupit na siya ngayon. <laughs>
Ah, oo.
Dati, di ba, pinilit pa natin.
Marunong na, no? Natututo na eh.
Oo.
Yung, yung mister mo, may...
Nung isang araw, siya pa nga nagsabi, pagupit siya eh.
Mister mo.
Nakalimutan ko lang dalhin siya.
Bumabiyahe na mister mo?
Hindi. Bayaw ko yun.
Ah, may umitak sila.
Oo.
Yun yung tumutulong sa inyo eh.
Oo. Ah, be. May magpapagupit din, no? Buti nauna ka, Amiro. Walang tao. <laughs> Kaya mabilis lang tayo. Mamalengke pa tayo eh. Okay na.
Ayaw niya ng ganun chemical. Yo? Pwede?
Ah.
Hindi pwede sa buhok mo, lagot ka eh.
Okay na. Pulbo na, pulbo.
Pogi na si ano, Miro.
Pulbo na si Amiro.
Miro.
Ah, dito pa sa dibdib, oh. Ah, dibdib.
Hindi natin ayusan kasi malikot.
Dibdib.
Kaya kuya ay number three. Isa may mama kuya, yung may orbit.
Ito.
<laughs> Tara na, alis
Okay, may orbit.
Orbitan ko rin ba?
na tayo.
Ha? Orbitan ko rin, wag na.
Oo.
Orbitan ko rin. Parang kindat, parang kindat lang naman to.
Okay. Alis na tayo, hindi tayo magbayad. <laughs> Charot. Smile, smile mo na. Smile. Ay, tingin mama. Bili tayo tinapay? Tinapay? Ha? Oh, sige, smile mo na. Ay, smile mo na. Smile. <laughs> Ayaw niya.